Sa layuning mapalakas ang Doktor Para sa Bayan program ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr., DBM naglaan ng pondo para sa programa. Bilang tugon sa hangarin ni Pangulong Marcos Jr. na palakasin pa ang Doktor Para sa Bayan program sa susunod na taon, naglaan ang Department of Budget and Management o DBM ng 997.71 million pesos upang masiguro na magkakaroon ng maraming doktor sa mga lugar na kulang sa serbisyong medikal. Sa ulat ni Budget Secretary Amenah Pangandaman, nasa kabuuang 997.71 million pesos ang inilaan ng pamahalaan sa ilalim ng Fiscal Year 2026 National Expenditure Program na sumasakop sa 909.99 million pesos para sa Medical Scholarship and Return Service Program o MSRS ng Commission on Higher Education at 87.71 million pesos para sa Pre-Service Scholarship Program o PSSP ng Department of Health na magbibigay ng suporta sa 245 medical scholars, 122 medical technology scholars, at 104 pharmacy scholars. Ang mga hakbang na ito ng Pangulo ay patunay lamang na ang Marcos Administration ay nakatuon sa pagpapatibay ng healthcare system sa bansa at upang mabigyan ng atensyong medikal ang lubos na nangangailangan saan mang sulok ng bansa. Another good news, Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. kumpiyansa na magpapatuloy ang pagtutulungan ng ASEAN at Korea. Tiwala si Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na magpapatuloy ang masiglang pagtutulungan ng ASEAN at Republic of Korea upang isulong ang kapayapaan, kaunlaran at seguridad tungo sa iisang layunin: ang patuloy na pag-angat ng kabuhayan at kalidad ng buhay ng mga mamamayan. Sa kanyang intervention na naganap sa 26th ASEAN Republic of China Korean Summit, kaninang umaga, rather 28th ASEAN Republic of Korea Summit, kaninang umaga, binigyang pansin ni Pangulong Marcos Jr. ang matatag na pakikipagtulungan ng Korea sa ASEAN sa mahalagang larangan kagaya ng cybersecurity, ekonomiya at socio-cultural na ugnayan. Kabilang sa binigyang diin ni Pangulong Marcos Jr. ang kooperasyon sa cybersecurity, partikular sa ASEAN Cyber Shield or ACS Project na nag-aangat sa regional cybersecurity capabilities ng ASEAN. Sa maritime cooperation, kinilala ng Pangulo ang Korea bilang isang importanteng partner sa pagsulong sa maritime priorities ng ASEAN na nakaangkla sa rules-based international order at ng UNCLOS. Binigyang pansin din ni Pangulong Marcos Jr. ang economic cooperation ng Korea, kung saan malugod na tinanggap ng Pilipinas ang pagsisimula ng mga pag-uusap para paunlarin at palawakin ang Asia-Korea Free Trade Area o AKFTA.
Sa cultural or rather sa socio-cultural at environment at climate cooperation naman, binigyang halaga ni Pangulong Marcos Jr. ang mga programa na naglalayong itaguyod ang cultural exchanges kagaya ng ASEAN ROK Film Community Program, ASEAN Korea Music Festival at Connect ASEAN. Pinuri rin ng Pangulo ang malaking ambag ng Korea sa pagpapangalaga sa kalikasan kagaya ng Clean Air for Sustainable ASEAN o CASA at ASEAN Korea Cooperation for Methane Mitigation o AC or AKCMM. Another good news, kahalagahan ng pakikipag-ugnay sa ilalim ng ASEAN Plus 3, binigyan diin ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. Muling pinagtitibay ng Pilipinas na ang pakikipag-ugnay sa ilalim ng ASEAN Plus 3 ay patunay na sa pamamagitan ng bukas na dialogo at matatag na pagtutulungan, ang mga hamon ay maaaring maging susi tungo sa bagong oportunidad. Patuloy nitong dapat na itaguyod ang sama-samang pagsisikap para sa pangmatagalang kapayapaan, katatagan at kaunlarang rehiyon. Sa intervention ni Pangulong Marcos Jr. sa 28 ASEAN Plus 3 Summit, kinilala ng Pangulo ang malaking ambag ng ASEAN Plus 3 para sa regional resilience at cooperation sa gitna ng mga pagsubok sa rehiyon. Nananawagan din si Pangulong Marcos Jr. na mas matatag na kolaborasyon upang wakasan ang transnational crime sa pamamagitan ng pagpapaunlad sa cross-border coordination, information sharing at victim-centered protection. Kinilala rin ni Pangulong Marcos Jr. ang upgrade sa Chiang Mai Initiative Multilateralization at ang pagbuo ng Rapid Financing Facility na nagpapatibay sa regional finance safety nets. Isinusulong din ng Pangulo ang MSME participation sa Regional Comprehensive Economic Partnership o RCEP sa pamamagitan ng accessible guidance at export support. Nananawagan din si Pangulong Marcos Jr. na patatagin ang social protection system para sa mga vulnerable sector, kagaya ng migrant workers sa ilalim ng ASEAN Training Center for Social Work and Social Welfare o ATCSW at ang pagkonsidera sa disaster risk reduction bilang isang component sa sustainable development na naaayon sa Sendai Framework, SDGs at climate priorities sa ilalim ng Innovative Early Warning Technologies. At sa ngayon po ay maaari na po ako tumanggap ng inyong mga katanungan.
Unang tanong mula po kay Mariz Umali, GMA7.
Good morning, ma'am. Sorry, good afternoon na po pala. Ma'am, in the signing of the ASEAN-China Free Trade Area upgrade tomorrow and the ATIGA amendment yesterday, what tangible benefits can ordinary Filipinos expect, especially in terms of jobs, exports, and lower prices po?
Katulad na nabanggit natin kahapon, nagsalita na rin po si Secretary Tess Lazaro at pati si Secretary Frederick Go na malaki po ang magiging advantage din ng Pilipinas, hindi lang ang Pilipinas, ang mga nasasakop or na kasama po dito sa programang ito para sa pangmatagalang advantage sa ekonomiya, sa pagkakaroon ng magandang trabaho para sa ating mga kababayan. Dahil ito po ay nagsusulong ng magandang investment para sa ating bansa. At ang detalye po niyan ay maaari nyo rin po nga itanong sa ating Pangulo bukas po sa Kapihan.
Thank you, ma'am.
Sunod na tanong mula kay Tristan Nadalo, Newswatch Plus.
Hi, Usec. Good morning po. Ay, good afternoon po. Usec, President Marcos, in his intervention sa US-ASEAN Summit, expressed deep concern, lalo na po sa sitwasyon sa West Philippine Sea and in the South China Sea. Sabi niya nga po, there are clear violations of international law. So, meron po bang reaction maybe coming from ASEAN or other, or even with the US when it comes to the President's call for accountability and adherence to international law?
Sa ngayon po, sa mga oras na ito ay wala pong nabanggit sa atin ang Pangulo at malamang po ang detalye po kung mayroon man ay maibibigay sa inyo po ng Pangulo sa during the Kapihan.
But ito pong pagpapahayag ng Pangulo ng concern sa mga nagaganap sa West Philippine Sea dito po sa ASEAN Summit ay pagpapakita po ng ano po sa mga kababayan natin?
Ang kinakailangan lang po natin at mapakita rin po ng ating bansa ay dapat tumutupad po tayo kung ano nasasabi ng batas. Yan lang po ay nauugnay sa international law, sa UNCLOS, at lahat po ng bansa. At mas maigi po na mas mainam na sumunod kung ano po ang nasasabi ng batas para hindi po nagkakaroon ng anumang kaguluhan o misinterpretation or misunderstanding ng mga aksyon ng bawat isa.
Sunod na tanong mula kay Marisol Halili, TV5.
Good afternoon, Usec. Usec, some business groups criticize President Marcos for mabagal daw na pagtugon doon sa issue ng corruption. Sabi nila doon sa kanilang letter, SONA pa nung sinabi ni Presidente na mahiya naman kayo. But up until now, konti yung nakikita nilang progress. For example, hindi sila nakakakita ng hold departure order, puro lookout bulletin. So what do you want to tell them?
Ito po, mas maganda po talaga na ma-explain natin kasi po kapag ka po iba ang nadidinig nila, Ibang mga naratibo, maaari talaga sila magkaroon ng hindi tamang pag-unawa sa nangyayari sa kasalukuyan. Kung nagkaroon po ng SONA, that's July, September, August, September, October, tandaan na po natin, marami na po ang nangyari. Nandiyan na po yung mga freezing of assets na in-order ng AMLC. Nandiyan na rin po ang mga pagsasampa ng kaso. At nandiyan na rin po ang sinasabi nating immigration lookout bulletin orders na ibinigay. Bakit wala pang hold departure order? Unang-una po, ang hold departure order, ang mag-i-issue po niyan ay korte. So dapat malaman po nila na lahat po ng ginagawa ngayon ng administrasyon at ng mga law enforcement agencies ay naaayon sa batas. Hindi po natin basta-basta maaaring tawagin or sabihin na isang tao ay hindi ka pwedeng magbiyahe. Yan po naman ay lalabag sa batas. Dahil lahat naman din po tayo ay may freedom of movement. Yan po ay isang constitutional right. So ang ibig sabihin, kapag ka naman nagpalabas na po ang korte ng warrant of arrest, ito po ay maaaring hilingin sa korte na mag-issue na po ng hold departure order. So, sa mga naiinip, ang pamahalaan po ay nasa tamang pagkilos na naaayon sa batas. Nagmamadali, yes, minamadali lahat, pero hindi natin mamamadali ang lahat, pero mag-violate tayo ng batas at ng human rights. So hintayin po natin dahil may naisampa na po, iyan naman din po ang pangako ng ombudsman. Magkakaroon na rin po ng mga preliminary investigation considering na ang mga dokumento na naibigay sila, na-file sa kanila, ay hindi na kinakailangan ng fact-finding at didiretso sa preliminary investigation. So hindi po kasi, gusto pong ipaalam sa mga kababayan natin, hindi po agad na pagkabigay po ng complaint, hindi na po dadaan sa preliminary investigation, hindi po maaaring mangyari yon. Pag kayo po ang nademanda, sa lahat po ng bumabatikos o nagki-criticize ngayon, pag kayo po ang nademanda, gugustuhin niyo po ba pagka-file ng complaint, hindi na kayo makalaga or makabiyahe? Yan po ay, kumbaga, kayo din po ay mabibiktima kapag ka wala pong due process. So isipin po natin, ang ginagawa ng pamahalaan ngayon ay may katugunan sa due process. Sino man ang mademanda, kayo man o ibang tao, basta due process po ang lagi nating papanatilihin na marespeto. So yun lamang po. Sana po maintindihan po nila yan.